Hello guys! Hello guys! So ayan, so may ipapakita ang inyong Bugsbunny Mangyan Vlog na lansones. So ayan guys, malapit nang mahinog. Ayan. Pero ang dami ng bunga niyan guys. Ang baba lang, ang baba oh. So malapit na po yung mahinog. Ayan, so lansones na doko po yan oh. Ayan. Yan po ang lansones na doko. So ayan guys. Ayan. Mababa lang po yan, mababa. So malapit nang mahinog po yan. Ayan. Mababa lang po yan guys. Ang tamis. So maaabot lang po yan. Ayan po, ang baba. Malapit na siyang mahinog. Ayan. So, ito guys, yung isang puno. Ayan. Marami rin po siyang bunga. Ayan, ito po nahihinog na. Ayan. So, ang tamis niyan guys. Ayun. So, ayun guys.
Thank you for watching, guys. Please subscribe po ang inyong Bugsbunny Mangyan Vlog. Pwede rin po mag-like, comment, share, and please subscribe Bugsbunny Mangyan Vlog. Thank you!